Iginiit ng Department of Interior and Local Government na mayroong kapangyarihan ang mga pamahalaang panglungsod sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa kanilang lugar. Kaugnay ito ng pagtitiyak na tanging mga lehitimong POGO lamang ang nag-ooperate sa lungsod na sakop ng kanilang hurisdiksyon. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Secretary Benhur Abalos na mayroon siyang ipinagawang memorandum circular na magbibigay diin sa mga kapangyarihan ng LGU sa POGO operations alinsunod sa Local Government Code.
Meron tayo ilang probisyon ng Local Government Code, no? At ito nga yung section 444 at 455, no?
Mhm.
Na kung saan meron tayong mga ini-issue mga lisensya, permit, no? O pwede magsuspende o mag-revoke ng violation ng kondisyon ng lahat ng lisensya o permit, no?
Oo.
At hindi lang iyon, ito yung tinatawag ng business permit and license, at ang LGU also may provide, may inspect private, commercial, and industrial establishment in relation to the may inspect, pwede na inspect in relation to the implementation of tax ordinances and execute and enforce laws and ordinances regulating public health.
Mm. Mhm. Anytime. Oo.
Paliwanag ni Abalos, mayroong kaparaanan para matiyak ng mga LGU kung mayroon bang ilegal na POGO na nag-ooperate sa kanilang lungsod. Kaugnay nito, inatasan ng kalihim ang lahat ng mga alkalde na dapat maging epesyente sila sa delegasyon ng trabaho. Gayon din, pinaiigting ng kalihim ang intelligence operations ng Philippine National Police upang matiyak na walang makalulusot na mga ilegal na POGO na sangkot sa iba't ibang mga krimen. Sabi ni Abalos, dahil sa mga kapangyarihan ng LGU base sa probisyong nakalahad sa Local Government Code, may pananagutan rin ng LGU kasama ang PNP sakaling mapag-alamang may illegal POGO hub sa kanilang lugar. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.